Tent para mas may malaking pwesto sila magalawan.
Ang gusto daw mangyari nung senior nila, pa yung tent daw, nilipat daw doon para daw kasi may space pa daw. Binuhat daw yun.
Hanggang nangyari na nga ang hindi inasahan.
May wire daw nga daw sa taas, parang nakasagi na daw. Tapos pag-usog daw niya, may bakal daw doon, nakahilera doon. Yun daw ang hinawakan niya.
Gayunman, ipinagpapasalamat pa rin ni Mariam na buhay ang kanyang anak.
Malaking salamat ko sa taas na buhay yung anak ko. Na hindi ko alam kung sisisihin ko ba yung sarili ko. Hindi ko alam kung maiiyak ba ako ganyan. Kasi kami din yung may kagustuhan pasalihin sila doon. Kasi buong akala namin safety nga sila.
Isa sa tatlong ito ang matagal nang pinaghahandaan ng mga Boy Scouts sa Zamboanga City. Ang tatlong araw na Boy Scout of the Philippines Zamboanga City Council Jamborette 2024 sa Freedom Park sa Barangay Pasonanca. Ang naturang scouting activity, inaasahang dadaluhan ng mahigit 2,000 Boy Scouts mula sa iba't ibang paaralan ng Zamboanga City. Pero ito ang hindi nila napaghandaan. Bago pa man kasi formal na magsimula ang Jamborette nitong Huwebes, 15 sa mga dumalong Boy Scouts na kuryente.
Lumipad talaga sila. Nakikita ko talaga yung dugo. Nakakasakit talaga na makita mo yung mga kasama mo na natumba.
12 ang sugatan habang tatlo sa kanila patay.
Pumunta kaagad kami ospital. Nanginginig talaga ako. Yakap-yakap ko siya.
Kwento ng isa sa mga saksi at senior scout na si Clexter, habang abala raw ang lahat sa pagsiset up ng kanilang campsite, may apat na Boy Scout ang nagtangkang ilipat ang isang nakatayo ng tent. Pero ang ililipat nilang tent, aksidenteng sumabit sa isang live wire. Kaya ang apat na Boy Scouts na may hawak sa tent, pati na ang 11 taong nakasilong dito, lahat na kuryente.
Lumipad talaga sila. Nakikita ko talaga yung dugo. Nakakasakit talaga na makita mo yung mga kasama mo na natumba. Gusto talaga namin masave seniors namin pero natatakot din at the same time baka madamay.
Sina Clexter at ang kanyang mga kasama, inilayo na muna ang iba Pang scouts na malapit sa pinangyarihan ng aksidente.
Kasi ayaw namin madamay na naman sila. Kaya nagpapanik na kami sa loob, kailangan namin gawin yun.
Ang ipinagtataka raw niya,
Naisip ko agad, bakit walang medic? Wala talaga kahit sino pumunta doon.
Katunayan, sila nga lang daw ang nagsagawa ng first aid sa mga biktima.
Mga scouts pa talaga nag-CPR, pinapa-revive doon.
Kalaunan, may dumating naman daw na